Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Egyptian na opisyal ng isang paaralan sa Zamboanga City patay sa pamamaril. Arrest warrant sa kasong graft inilabas ng korte laban kay Porac Mayor Capil. Lipa Archbishop Garcera formal nang umupo bilang C B C P President.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula na ang malawakang manhunt ng pulisya para mahuli ang salarin sa pagpatay sa isang Egyptian national noong Sabado ng gabi sa pagitan ng Barangay Lumbangan at Divisoria, Zamboanga City. Kinilala ang biktima na si Abdulrahman El Shawadfi Mohamed El Faki, opisyal ng Asia Academic School na binaril ng riding in tandem habang nagmamaneho. Sa pahayag ng paaralan, sinabi nilang matinding dalamhati ang kanilang nararamdaman sa pagpanaw ng kanilang kapatid na si Abdulrahman El Faki. Sinusuri na ng pulisya ang C C T V footage habang nananawagan ng mga opisyal sa sinumang may impormasyon na tumulong upang agad na maresolba ang kaso. Inilabas ng Pasig Regional Trial Court Branch two sixty-five ang warrant of arrest laban kay Porac Pampanga Mayor Jaime Capil kaugnay ng mga kasong graft. Ayon sa warrant na may petsang Nobyembre twenty-eight, inirekomenda ng korte ang halagang ninety thousand pesos bilang piyansa para sa pitong counts ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inatasan din ng korte ang mga otoridad na hulihin si Capil saan man siya matagpuan, maging sa munisipyo ng Porac o iba pang lugar, at gagamit ng body-worn camera at recording devices para i-document ang aktual na pagseserbisyo ng warrant. Kagabi nang tinungo ng P N P Porac, P A O C at C I D G ang bahay ni Capil para magsilbi ng warrant, ngunit hindi naabutan sa bahay ang alkalde. Noong Abril twenty twenty-five naman ang pinatalsik siya sa pwesto ng Office of the Ombudsman dahil sa gross neglect of duty kaugnay ng operasyon ng isang di lisensyadong POGO firm sa kanilang bayan. Sa kabila nito, muling nanalo si Capil bilang alkalde noong nagdaang eleksyon. Opisyal nang umupo si Lipa Archbishop Gilbert Garcera bilang bagong Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ngayong araw, Disyembre uno. Naihalal noong Hulyo sa one hundred thirtieth Plenary Assembly ng C B C P, si Garcera ang pumalit kay Cardinal Pablo Virgilio David ng Caloocan na nagsilbing C B C P President ng dalawang termino mula taong twenty twenty-one. Bukod sa pamumuno sa mga gawain at pagiging pangunahing tagapagsalita ng C B C P, siya rin ang kakatawan sa Simbahang Katolika ng Pilipinas sa mga pambansa at internasyonal na pagtitipon, kabilang ang pakikipagpulong sa Vatican. Si Garcera ay dating Assistant Secretary General at Executive Secretary ng Episcopal Commission on Mission bago italaga bilang Obispo ng Daet noong two thousand seven. Naging pinuno rin siya ng mga komisyon sa Mission at Family and Life. Makakatrabaho niya si Archbishop Julius Tonel ng Zamboanga, ang bagong Vice President ng C B C P.
Kasabay nito, nanumpa rin ang sampung regional representatives ng C B C P Permanent Council mula Luzon, Visayas at Mindanao. Tatagal ang kanilang termino mula December one, twenty twenty-five hanggang November thirty, twenty twenty-seven. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.